Naharang ang isang Pinay sa NAIA matapos siyang mahulihan ng 18 milyong halaga ng cocaine sa maleta. Wala raw siyang kamalay-malay na may lamang droga ang bagahe na pinabitbit lang daw ng kanyang kaibigan mula sa Ethiopia. Magbabalita si Dave Abuel.
Hindi na nakapalag ang 49 anyos na babaeng yan matapos mahulihan ng cocaine sa NAIA Terminal 3. Kwento ni alias Maria, niregaluhan siya ng libreng bakasyon sa Ethiopia ng isang Pinay na nakilala lang niya sa social media.
Nag-ano siya, nag-post. Eh ako nga kasi ay gusto rin mag-abroad. Sabi ko gustong maganyan. Nag-ano ko sa kanya. Tapos yun, nag-friends na kami. In-invite nga niya ako mag-tourist.
Higit isang linggo siya sa Ethiopia pero hindi umano sila nakita ng kausap sa Facebook. Sa halip, isang kakilala raw nito ang personal na nakausap niya. May ipinasabay daw ito pauwi ng Pilipinas kapalit ang malaking halaga.
May sweldo yan, sir. Pagka nadala ko na.
Ah, pag nadala mo na, magkano pinangako sa inyo?
100.
100K.
Opo.
Saan niyo daw po dadalhin, ma'am?
Wala siyang sinabi sa akin, basta tiyan. Pagkagaling dito, iuwi ko sa bahay. Tapos ano na lang kung sinong saan. Nag-ano din ako sa kikitain. Kasi alam mo naman, nawalan din ako ng negosyo. Siyempre, nag-grab na din.
Pero ang pinagtataka ni Maria, wala naman siyang nakitang ibang bagay sa maleta bukod sa mga pinamili niyang damit sa Ethiopia.
Ako rin naman ang nag-impake eh ng mga gamit ko kasi binigay ko naman nila sa akin ay ano, zero, wala. Talagang blanco. Binuksan ko naman yung ganun yan, wala din. Kaya nga ako willing na ipabukas dun kay Sir kanina eh. Kasi hindi ko naman po talaga kita kung ano yung, wala naman akong idea.
Matapos dumaan sa x-ray ng Bureau of Customs ang bagahe, nasa kote ang 3 kilong cocaine sa likod ng kanyang maleta. Tinatayang nagkakahalaga ng higit 18 milyong piso ang kontrabando.
Ayun na po yung naging hudyat po, no, para buksan po ng ating Bureau of Customs Examiner yung kanyang bagahe to conduct po yung 100% examination. Doon po nakita yung illegal na droga po na nakatago po doon sa false lining po ng kanyang baggage po, no, na usually may mga instances na tayo na nakahuli tayo ng mga pasahero carrying illegal drugs po galing sa origin na to.
May babala naman ang NAIA Interagency Drug Interdiction Task Group.
Sana po maging maingat tayo doon po sa mga nakikilala natin sa social media, no. If it's too good to be true, it's not true. Yung mga pangako po na talaga pong Talaga pong hindi kapani-paniwala po, hindi po yan totoo. No?
Mahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act si Maria habang patuloy na inaalam ang pinagmulan ng kontrabando. Para sa One PH, Dave Abuel, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.